So, what's up sa inyo mga papa? Welcome back to my channel, and alam ko na miss nyo ako lahat kasi hindi tayo nakakapag-upload sa sobrang busy kasi talaga mga papa. Pero ngayon, mag-upload tayo ng video para may ma-post naman tayo sa ating YouTube. At ang gagawin natin ngayon ay DIY, mag-change gear oil tayo ng PCX. Tara, samahan nyo ako mga papa. So, shoutout na rin sa mga supporters natin dyan, sa mga solid na sumusuporta nating papa. Shoutout sa inyo lahat. So, pasensya na talaga. Di tayo nakapag-upload tuloy-tuloy, pero yan ang tatrabahuin natin sa susunod mga papa. So, sa ngayon, tara, let's G! So, ayan mga papa, sa mga walang idea kung paano mag gear oil, so ito lang ang kailangan natin buksan. At kailangan lang natin gumamit ng 12. Ayan ito. So sa akin kasi meron akong tatluhan, pero kayo kahit di 12 lang pwede na. So ang gagamitin nating gear oil is Shell Advance yan. Pero syempre depende sa inyo kung anong gusto nyong gear oil. So syempre kailangan natin ng lalagyan para sa pagtulo ng ating gear oil. Syempre. So tara, simulan na natin. Medyo maulan-ulan pa mga papa, pero wala, kailangan natin ipakita ang DIY para sa mga papa natin, makatulong kung paano at makatipid kaysa ibayad, panggasolina na lang din. <laughs> At o kaya kahit ano. So tara! So ayan. So ayan mga papa, 12. So ayan mga papa, ito yung luluwagan natin dalawa. So dito tayo maglalagay ng langis. At dito tayo magre-release ng langis na nasa loob niya. So tara! So dahan-dahan lang. So, lagay nyo na yung lalagyan. Siyempre, kailangan natin ng pamunas. Yan, punas natin.
So habang nagtumutulo yung langis natin, tanggalin na rin natin to kung saan tayo maglalagay ng gear oil. So punasan din natin. So may brand yung basahan natin. <laughs> Nagluma ang boxer. Ayan. Mga purpose talaga yung mga basahan na yan eh. Para pag ano, gagamit pa natin sa ibang bagay, pag di na kasya. So, ayan, nakita niyo naman. Wala na. So, pag malinis na yung ating tornilyo, ayan, balik na natin. Siyempre, isasara muna natin tong sa baba bago natin lagyan ng bago. So, ayan. Tandaan nyo mga papa, dalawang tornilyo sa baba at saka dito. Yung kaliwa kasi dalawang tornilyo yan dito eh. At 12 mm lang ang yabi na kailangan nyo. Siyempre, pag ganito yung gusto nyo rin, may dala rin kayo ng gunting para di na kayo mahirapan. Ayan, pag malinis na, lagay na natin yung gear natin. So, 15W40, yan. So, 15W40 siya mga papa. At 120 ml. So, depende yan sa inyo ha, kung anong gusto niyo yung gear oil. Pero ako kasi mostly ang gamit ko ay Shell. Kahit sa langis ko talaga is puro Shell na. So tara mga papa, lagay natin. So pagpasok mo lang dyan, pipigain mo lang siya. Ayan, ganyan o. Taas mo. Ayan, taas pisilin mo hanggang sa maubos yung nasa loob. Yan. Dahil konti lang naman yan, 120 ml lang naman yan mga papa. So, yun lang. Ganun lang kasimple. Tapos na. Then, balik na natin yung tornilyo niya. Taasan muna natin. Pasensya na kayo mga papa at medyo maambon at nandito lang din kami sa labas. Medyo maingay. Ayan. Pero mas maganda kung meron kayong solong 12 tapos close range pa. Mas okay. Ginamit ko lang to kasi hindi ko maalala kung saan ko natabi yung 12 ko. <laughs> So, ayan. Dahan-dahan lang. Hanggang sa maghigpit na ng okay na. So, ayan. Okay na yan. Ganun lang siya kasimple. Okay sa baba. Ito na rin natin to. Ayan. Tapos punasan natin. So, ayan, pinagpalitan natin ng gear oil. So, ayan mga papa, tapos na tayo mag-change gear oil, DIY. So, ayun. Kita nyo na yung mga needs natin. At syempre, dagdag ko na rin na ako, nagpapalit ako every 4,500 ng gear oil. Kumbaga, sa langis ko, 1.5. So, baka tatlong 1.5 ako, tsaka ako magpapalit ng gear oil kasi hindi naman siya ganun kailangan. Pero, maganda lang din is kailangan updated mo siya, lalo na kasi pagka malubog ka sa baha is mahirap. Kaya kailangan natin magpalit ng gear oil. So, yun lang mga papa. At kung nagustuhan mo yung video natin, don't forget to like and share and subscribe na rin sa ating channel para meron pa tayo ng sipag sa paggawa ng iba pang video. So, pasensya na ulit sa inyo. Sobrang busy tayo. Babawi tayo sa mga susunod. So, bye-bye mga papa!